We will be thrown.
Kasabay ng mga tensyon sa dagat, nagbigay din si Marcos ng babala tungkol sa Taiwan.
Hihilain tayo sa ayaw gusto natin. Kicking and screaming.
Maaring madamay ang Pilipinas kicking and screaming sa anumang labanan doon dahil sa lapit ng heograpya.
We will be thrown and dragged into that mess. Whatever you do, come on, let's be, wag na tayo.
Nagdulot ito ng protesta mula sa China na inakusahan ang Manila na naglalaro ng apoy. Ipinapakita nito na mas malawak ang issue. Ang seguridad sa rehiyon ay hindi lang tungkol sa West Philippine Sea. Kung may mamatinding gulo sa Taiwan, maapektuhan din ang bansa at ang mga Pilipino. Pero kahit gaano pa kalaki ang pressure, nananatiling matatag ang Pilipinas. Muling iginiit ng gobyerno ang soberanya sa Bajo de Masinloc at hinihikayat ang mga mangingisda na ipagpatuloy ang kanilang karapatan, suportado ng twenty sixteen arbitral ruling na kumakansela sa malawak na pag-angkin ng China sa South China Sea. Kinondena rin ng Armed Forces ang patuloy na pananakot ng China kasama ang paggamit ng Navy at Coast Guard para intimida ang mga barko ng Pilipinas. Mula sa halos banggaan sa dagat hanggang sa aerial harassment at posibleng gulo sa rehiyon dahil sa Taiwan, nananatiling mapanganib ang West Philippine Sea. Pero may international law na sumusuporta sa soberanya ng Pilipinas at mas pinatatag ang alyansa sa Japan, India at U S. Ipinapakita ng bansa ang karapatan nito, may balanse sa pagitan ng depensa, diplomasya at deterensya. Isa lang ang malinaw, hindi umatras ang Pilipinas, at sino man ang susubok sa kakayahan nito, makikita na handa itong ipagtanggol ang soberanya, sa dagat, sa ere, at higit pa.